Mga jay, mga jay, mga jay, mga jay, mga jay. Ang mga kaganapang ito ay nung dispiras pa nga ng bagong taon. Pero syempre, dapat alam niyo din yung mga kaganapang nangyayari dito sa bahay namin. Ay, pwede rin namang sa buhay namin. Charis. For today's video nga pala, at dahil nasa church nga kami ng mga oras na yan, si mama nga ay gagawa ng buko salad. Kaya naman, ay for the go! Unang-una nga nilagay ni mama dito syempre yung buko, at sinunod naman din pala dito ni mama yung fruit cocktail. At sinunod na rin nga pa pala yung kaong at nata de coco na kulay green. Ewan ko ba kung nata de coco yan, basta yun na yun. Charis. Naglagay na rin nga pa pala dito si mama ng cheese at ng condense, pati na rin ng Nestle cream. Bakit ganun kapag si mama na yung gumagawa ng mga ganito-ganitong salad ay pagkakabilis, tapos kapag ako ay pagkakatagal naman talaga. Mekos-mekos lang yun ni mama at nilipat niya sa Tupperware, tapos nilagay niya na rin sa ref. Nung kinagabihan naman nga, ay mga alas siyete or alas otso na nga siguro ng mga oras na to, ay gagawa naman nga to dito for today's video ng Lucky Bowl or ng Prosperity Bowl. Pakita ko na rin nga po pala sa inyo kung ano mga gagamitin, pero syempre baka hindi nyo alam yung tawag dyan, kaya papaliwanag ko pa rin nga sa inyo. Pero syempre mamaya na tayo magbibigay ng meaning. Magbibigay nga ako ng meaning kapag yun ngang nilalagay ko na nga silang lahat dito sa ating bowl. At dahil mahiwaga nga ang bowl ni Sunshine, gagamitin nga natin yan for today's video. Bale, mga kailangan po pala natin dito ay twelve na pirasong itlog, twelve na pirasong chocolate gold coins, at twelve na pirasong paper money. Kahit anong paper money ay pwedeng pwede, one hundred fifty, two hundred, five hundred, one K. Mas maganda kapag one K. Uy. Bale, twelve na pirasong red ribbon, twelve na pirasong coins, twelve na pirasong bulak, at eight na pirasong bay leaves o kaya naman nga ay laurel. Tapos orange, at kahit anong prutas nga po pala ay pwedeng pwede nyong gamitin. Pwedeng apple and pineapple. Lastly is bigas. Kaya naman ay for the go! O mga pwede nyo nga lang po palang gamitin na bowl is yung mga ceramic, wood, metal, crystal, tapos yung glass. Ang ginamit ko nga po pala for today's video ay glass na bowl. Maglagay na rin nga po pala ako dito ng bulak or cotton sa pinakailalim bago ako maglagay ng bigas. Paano ba naman ipampagaan nga daw ito ng pamumuhay? At ang bigas naman nga daw po pala ay nagsisimbolo ng kayamanan, tagumpay at mabuting kalusugan. At ang susunod naman nga po palang ilalagay natin dito ay twelve na pirasong hilaw na itlog. twelve na itlog nga raw po ang kailangan para nga daw po kumpleto ang ating blessings na matanggap sa twelve months of the year. Sa year twenty twenty-four ba? Gunner. Itong mga itlog ay ipapalibot lang natin dito sa ating napakagandang bowl. At isunod naman nga po pala nating lalagay dito ang twelve pieces na coins. twenty peso coin nga po pala ang ginamit ko for today's video, at kahit anong coin ay pwedeng pwede, kahit five pesos coin, kahit one peso coin. Ito naman nga raw po pala ay sumisimbolo sa kayamanan at kasaganaan. Isunod na nating ilagay dito itong chocolate gold coin. twelve pieces rin nga po pala ang chocolate gold coins na gagamit natin for today's video.
Para naman daw nga po pala ito sa mas matamis na reunion kasama ang family, friends, or coworkers. Itong araw po pala ay magandang kaunlaran at kapalaran.
Tos.
Sunod naman nga po pala natin ilagay dito ang walong pirasong bay leaves o kaya naman ay dahon ng laurel.
Sun.
Hindi ko na nga mawari kung saan ko ba ito lalagay, pero sa huli ay nahanap ko rin kung saan nga ba ito dapat ilagay.
N. Itong
Itong dahon ng laurel naman nga raw po pala ay sumisimbolo sa manifestation and prosperity. Kaya nga raw po pala walong piraso, it means infinity o kaya naman nga ay walang katapusang pagdaloy ng swerte. Sunod naman nga po pala natin dito itong mga paper bills na lalagyan ng bulak sa loob at tatalian ng red ribbon. Ang meaning naman nga raw po pala ng paper bills or paper money ay tagumpay ng kapalaran at kaunlaran.
ang
O kaya naman ay sa English, fortune, success, and prosperity. Kaya naman nga raw po pala ito lalagyan ng bulak sa loob para mas madaling makapasok ang swerte. Kaya naman nga raw po pala red ribbon ang kailangang itali dito sa ating pera or money bills.
K.
Paano ba naman ang kulay pula nga raw po pala ay isa sa mga kulay na pinaniniwala ang umaakit ng pera sa twenty twenty-four. Nailagay ko na nga po pala dyan yung ating orange na prutas sa gitna. Ang orange naman nga raw po pala ay malapit na nakahawig ng mga salitang para sa swerte at kayamanan. Ang ganitong mga kulay din nga raw po pala ng mga prutas ay sumisimbolo sa kasaganaan. At ang bilog na hugis naman nga raw po pala ay nangangahulugan ng pera.
An.
Gusto ko yon. Itong pampaswerte nga raw po pala na ginagawa natin ay talaga ng tradisyon na nga raw po pala itong paniniwala ng mga Chinese.
Huy.
Wala namang masama kung susubukan at talaga namang noong twenty twenty-three nga ay gumawa rin nga kami ng ganito.
Yes.
Yes po, opo, pampaswerte po ito at hindi po ito isang genie na ibibigay agad sa iyo ang swerte. Para magkaroon ka ng swerte at swertihin ka sa buong taon ay kailangan na kailangan mo ngang gumalaw at kailangan na kailangan mo itong pagtrabahuhan. Bale, ayan na nga po at meron na nga po pala tayong pampaswerte at tapos na rin nga po pala ating ginagawang pampaswerte.
Ban.
At kung meron nga po pala kayong part or ibig sabihin na hindi naintindihan, ay mag-comment lang kayo para maipaliwanag ko sa inyo ng maayos, ganun.
Para.
At dahil patapos na rin nga po pala ang video, wag na wag nyo kakalimutan na mag-like, follow, comment, share, and subscribe sa page namin.
An.
Yun lang, salamat, bye and God bless!